Mula dito sa Regional Mobile Force Battalion ng NCRPO. Mula po sa pamumuno ng aming Force Commander Police Colonel Celso M. Rodriguez, kani-kanina lang po ay umarangkada ang tropa natin dito patungo sa lungsod ng Maynila, dyan po sa Liwasang Bonifacio upang maging dagdag seguridad sa gaganaping meeting de avance.
Yes.
So karagdagan lang po sa ating mga kapulisan na nandyan ay dapat panatilihin ang Yan.
Maximum tolerance. Kailangan po nating panatilihin ang maximum tolerance, lalo pa't baka maraming tao ang dadalo sa araw na ito.
Yan. So karagdagan pa, bigyan naman natin daan, ano nga ba ang AAA policy ng ating Regional Director ng NCRPO na walang iba kundi si
Police Major General Anthony A. Aberin.
Yan, ano nga ba ibig sabihin ng AAA? Yung tatlong A po yan, kinuha po sa Anthony, Abellada, at sa Aberin. Alamin naman po natin, ano nga ba talaga ang kahulugan niya? Bakit yan ang policy framework ng ating Regional Director ng NCRPO?
Yes.
Sagutin po yan ng ating partner na walang iba kundi si Patrol Woman Renalyn Tangiak.
Dapat ang ating mga kapulisan ay may sapat na kahandaan at kasanayan sa pagpapatupad ng kanilang mga tungkulin. Pangalawa, ito yung active or dapat maagap ang ating mga kapulisan. Binibigyang diin nito ang pagiging proaktibo ng mga kapulisan sa pagresponde sa anumang insidente at pangangailangan ng komunidad. At ang pangatlo naman, ito yung allied or kaagapay. Dapat tayong mga pulis ay kaagapay sa ating mga komunidad at iba pang sektor ng lipunan. Kabilang na dito ang ahensya ng gobyerno, pribadong sektor, media at mismong komunidad.
So karagdagan pa guys, itong AAA policy ng ating Regional Director ng NCRPO ay tuloy-tuloy na isinakasakatuparan ng ating mga kapulisan dito sa NCRPO nang sa ganun ay mas mahusay, mas maganda pa ang seguridad at serbisyo publiko ng ating mga kapulisan.
Yes.
Dahil ang gusto ng pulis, ligtas ka!
Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis,
Sa dinami-rami ng pagsubok nating hinaharap, sino man sa atin walang
Reassure the public that their rights and safety.
tibay ng loob, pananampalatayang tunay, siya ang ating
May free accounting tayo sa company.
Policies and guidelines.
kakampi. Kailan ulit man tayong madapa sa pagsubok, hindi natitinag ang ating lahi. Dumaan man ang pagkabigo sa ating buhay, kayang-kaya nating harapin. Pilipino ang ating lahi. Gumising na kaibigan ko, at tayo'y magtulungan. Labanan natin ang unos, hinding-hindi tayo susunod.
All others, especially officers, walang exempted.
Mundo, makakaya Natin to. Lilipas.
Ipinatupad ng Philippine National Police ang matinding maximum tolerance. Yan ang balitang hatid ni na Police Chief Master Sergeant Mauricio Ruiz at Patrolwoman Reynalyn Tangia.
Gawa ng kilos protesta ay pinakikiusap lang namin na sana maging mahinahon po sila.
Madapa sa pagsubok, hindi natitinag ang ating lahi. Dumaan man ang pagkabigo sa ating buhay, kayang-kaya nating harapin. Pilipino ang ating lahi. Gumising na, kaibigan ko, at tayo'y magtulungan. Labanan natin ang unos, hinding-hindi tayo susuko. Gumising na buong mundo, makakaya natin to. Lilipas at makakaahon, sisibol ang bagong umaga. Hinding-hindi magagabi, hinding-hindi kami kukubli. Sa ngalan ng pagtutulungan, babalik tayo sa dati.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers, do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the NCRPO and the PNP.